Ano naman yung in-order mo na yan? Yan, dami nating gastos.
Oh shit.
Bayad ka na lang. Mamaya tig-
Boss, ano yung in-order niya, boss?
Cabinet po sir, saka ano, kama.
Ano ba yan eh? Shopee?
Oh, Shopee yan. Bayaran mo na.
Shopee. Shopee kayo, boss?
Oo, Shopee nga yan.
Eh, Evangeline eh.
Magbayad ka na.
Ano naman yung in-order mo na yan? Yan, dami nating gastos.
Oh shit.
Magbayad ka na lang. <laughs> Hindi ko...
Dami nating gastos.
So mo na, bayaran mo na. Sa tingin nyo, tingnan mo.
Kaya pala sa... Kaya pala pinaalis mo ako.
Tingnan mo.
Ano ba yun?
Na.
Boss, ano yung in-order niya, boss?
Cabinet po sir, saka ano, kama.
Cabinet. May kama na tayo. Ba't?
Siyempre, sira na yan eh. Teka, nasaan ba yung bigay ni... Ay, sus.
Oh, tabi, tabi. Grabe naman.
Ay, ka dyan, Sen. Bayaran ko na dun. Assemble nila dun.
Sus, ang dami mo in-order. Ni buo pa naman to, ah. Pinagawa, pinagawa ko pa yan. Tapos papalitan mo lang.
Sira na nga yan. Sira na.
Ano si Ranay, pinabuo ko pa yan.
Sira na nga yan. Maingay na siya.
Maingay ni. Ikaw yung maingay, hindi yung kama.
<laughs>
Mas, ikaw yung maingay.
Hindi, maingay na nga yan. Diba?
Ikaw nga yung maingay, hindi yung kama.
Hindi nga. Ano?
Ang tao nito. Ano ba yung gagawin?
Binibidyo mo.
Halika.
Kasi binibidyo mo pa.
Ito talaga na ito. Ako na, na naman binibili.
Ito may car natin sabog-sabog. Kasi di naman natin paglagyan ng ano, o tingnan mo to.
Tignan mo, sabog-sabog yung bahay. Ano ginawa mo sa bahay?
Ha? Eh kasi nga, wala na yung cabinet.
Saglit lang ako nawala.
Kaya, ayan.
Ano ba to? Regalo ba to ni Bayaw? Evangeline, hindi ba kinabayaw to? Ano ba yan? Regalo ba yan? Babayaran?
Babayaran mo.
Babayaran?
Hmm.
Ano ba yung mga in-order mo?
Ano yan? thirty-six thousand six hundred.
thirty-six D.
Bayaran mo na.
Grabe. thirty-six. Ba't gumastos ka ng gano'n? Eh, namumroblema nga ako. Balak ko kumuha ng N MAX.
O di, yan. Inunahan na kita.
Ano na ito?
Motor, puro ka motor.
Eh, yun nga kasi gagamitin natin sana sa endurance.
Hindi. Ayan na lang. Gamit yan, oh. Higaan, tsaka cabinet. Wala kang paglagyan ng mga damit mo, oh.
Eh, binawasan mo na naman yung pera sa ano?
Abe.
Pera natin?
Hindi, babayaran mo.
Ako ba't ako?
O siya, magbayad.
Oh, grabe ka. Pwede pa naman to cabinet natin, oh. Matibay pa naman, okay pa naman, ah.
Kulang nga sa dami mong damit.
Ikaw yung bili ng bili sa online ng damit.
Oh, ako baka ikaw. Ikaw yun.
Grabe naman pala yan. Na-assemble pa pala, no? Ano yung mga binili mo? Cabinet.
Ulit-ulit to. Cabinet nga, tsaka bed frame.
Bed frame. Ano ka talaga?
Oh, ito bagong-bago, bagong bukas. Oh. Talagang iba talaga pag Evangeline, oh. Bagong-bago lahat, oh. Ito, nabuo na natin, oh. Nabuo na pala ni Kuya. Ayan, oh, laki, oh. So, hinihintay na lang yun sa gitna kasi salamin yun, nakalimutan. Pero goods naman, ayan, ganda, oh. Mamaya makikita nyo kung ano forma niya. So, ito, dito naman tayo sa bed frame. Yun guys, papakita ko sa inyo kung paano buuin ni Kuya. Saglit na saglit lang. Let's go! Sakto ah. Ayun oh, yun pala yun. Ayun pala yung sa gitna, sir, ano?
Apo, apo.
Yung sa gitna, ano na yun. Nakalimutan kasi nila, sir. Kasi wala yung riser nyo, ano, sir, no? Wala yung nag, ano, ayan, oh. Ayan. Ah, diba?
Para matapos na.
Tapos ito, yung frame.
Hindi pa matapos.
Ayan, oh, ganda, oh. Iba talaga yung mga quality nung kay Bayaw, ah. Talaga pag Evangeline, ayan, oh. Tulad magbuo. Grabe. Ano, finish na. Ganda. Quality, oh. Bye. So, ito guys, uh, ano na to. Ayan yung loob niya. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan ang loob niya. Ayan, oh. Tapos meron din dito. Meron kayo ilalagay ng mga importante. Pwede dahil meron siyang susian. Ayan. Tapos dito, meron din. Yeah. Kasi ito guys, ang kagandahan dito guys, hydraulic na pala to. Ayan, oh. Ayan, oh. Nabagal. Hindi siya yung balagbag pag sinarado. Ayan siya, oh. Kahit kunyari, pagsabayin nyo siya. Kunyari, sabay. Ayan, oh, sabay. Oh, ayan, sabay. Ayan, oh. Oh, di ba? Kusang nagsara. O, tapos ito naman yung isa. Ayan, oh. Pag sinarado mong ganon, dahan-dahan siyang sasara. Ah. So, boss, tapos na, ano?
Apo, sir.
Okay, nabudol ako ng asawa ko eh. Ayan, oh, ayan na yung mga yari nila, sir. Talaga quality.
Nabudol na.
Nabudol eh.
Nabudol.
Oo, nag-check out pala nung nag-live yung ano, Evangeline. Ha, nag-check out pala siya. Ang galing, no? So, syempre, salamat kila kuya. Yan, sa mga nag-assemble.
Danan.
Ano?
Danan.
Magkano yan? Umamin ka sa akin.
thirty-six six nga.
thirty-six six? Ba't ang mura naman?
Eh, syempre, sale sa Evangeline.
Anniversary sale.
Anniversary sale nung Evangeline. Tapos ano pa, araw pa ng mga puso.
Malaki yung discount kapag nasa kanila ka bumili. Kasi anniversary, anniversary sale nila.
Nung February.
Oo, oh, buong February yun. Buti nga, nakaabot pa tayo.
Pero ang, ang ganda nung in-order mong cabinet ha.
Oo, di ba? Nagustuhan mo din?
Alam mo, hindi mo na dapat, di dapat talaga ako papayag eh.
Oh, tingnan mo yung anak mo, oh. Oh, tinatalo lang pa, oh.
Ay, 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 ay. Pero maganda, maganda.
Pom niya nasa labas.
Siyempre, salamat kila kuya.
Oo, dalawa.
Buti na lang maganda yung ano at quality sa Evangeline. Nako, kung hindi talaga, nako, makakatikim ka sa akin. Kala ko sayang yung binili natin pera eh. Kala ko nagsayang ka ng pera, pero hindi guys. Maganda quality. Quality yung gawa nila.
Ah, sila kuya.
Uwi na kayo kuya?
Aba, aba.
Ito may naiwan.
Ay.
Ay, yung mga gamit nyo. Yung bag pa pala dito, meron pa.
Ay, ito pala. Salamat.
Ay kuya. Ay, kayo na bahala dito ha, pang merenda.
Ay, thank you po, sir. Thank you po.
Okay, thank you.
Thank you po.
Salamat. Ingat kayo sa pag-uwi ha. Sabi mo kay Bayaw eh, quality naman pala.
Salamat po, sir.
Ay, pipirmahan ko. Pasensya na kayo, magulo yung bahay namin ha. Yan, salamat kuya ha.
Thank you po, sir. Thank you po. Thank you po, sir.
Thank you, ingat kayo. Salamat kuya.
Salamat po, sir. Salamat po.
Thank you. Yan. Ay, ito pa pala isa.
Ah, ito isa. Buhatin natin.
Oh, yan mo. Ano mo, buhatin natin.
Tanggalin muna natin.
Ito ni, magkano to? Mukhang mahal to ah.
one six ninety-nine.
Ah, one six, one six lang to. Ano itsura niyan?
one seven.
Ito, one six lang.
Ah, ayan yung price, oh.
Grabe na.
Kunin mo. Dati siyang
Oh, ito. Ah, dati siyang two one, tapos one six na lang.
balit, balit two two pa.
Wow, galing mo talaga mag-check out ah.
two one nine.
Buti na-check out mo yan.
O, bilisan mo, oh.
Hmm, safe talaga oh.
Mahilig ka dyan, eh.
Meron pang mga nakaipit dito para hindi magasgas.
O, buhatin mo.
Quality yung mga ano product nila bayaw talaga, no?
O, sabi la.
Ah. Ah.
Hmm.
Aha.
O, di ba?
Ah, dalawa nga pala to.
O, di ba? O.
Tignan mo niyo, hydraulic. Tignan mo. Hydraulic, hindi siya yung ano, bumabalagbag. Ayan oh.
Ah, oo nga, ano.
Dahan-dahan. Oh, na, quality ah.
Hmm? Oh, galing, di ba?
Salamat ha, bayaw ha. Salamat. Maganda pala yung mga product dito sa Evangeline, no?
Basta Evangeline, sulit ang bayad.
Sulit, sulit. Thank you, Evangeline. Free delivery pa. <laughs> Ano gagawin mo?
Nya. Ayan na, taguan, syempre.
Ay, sakto yung foam natin ah.
Oh.
Ito yung luma natin foam, no?
Oo. Di natin kailangan bumili ng bago. Pabibili ng bago. Meron naman tayo. Pag gano'n, hindi kasya.
Wow, ang ganda na ah.
Ah, tingnan mo kung para saan lang yung cabinet. Oh. Boy.
Hoy!
What the dog?
<laughs> Ay, ginagawa yung bulinggetong ka, ha? Ha?
Oh, di ba? Gagawin niyo dyan.
Talaga. Tingnan mo.
Taguan.
Tingnan mo to. Sisirain mo na agad. Talaga tong bulinggetong na to, oh.
Talaga lang tatagal sa'yo eh, ha?
Diba?
Oh. Ay, cute naman, Abiana, wa.
Ate, dito yan.
Ay, cute naman, Abiana. Oh, paano daw pa-cute? Paano pa-cute?
Wow.
Oh, pa-cute daw, pa-cute. Wala na talaga.
Wala talaga.
Hmm, wala na, oh.
Ayan.
Talaga itong bulinggitong na to eh.
Oh, takpan mo na na.
Hmm, takpan mo na, takpan mo na.
Takpan mo na, ganun mo na.
Oh, takpan mo na yung camera.
Aha. So, yun. Sheesh.
Si.
Wow. Nanalo ka na?
Ha?
Kileng, nanalo ka na?
Oh, ayan, oh, na, na ako.
Ano ba yan? Busy-busy ka.
Yeah.
Ano ka ba? Ay. <laughs> Sorry. Ano, ito yun, Hal. Ayan, oh, di ba mines yan?
Hmm.
Ito yung P H Love, kung tawagin, bago laro to.
Ay.
Oo, ayan, oh. Ang gagawin mo lang, iiwasan mo lang yung apat na bomba at pwede ka nang manalo. Ito, tetesting nyo para malaman mo, ha.
Hmm.
Oh, di ba? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Aba, napakadali naman
Ganun lang.
Uy, ang galing.
pala manalo dyan, no?
Cash out natin para malaman mo kung magkano yung nakuha natin. Naka four hits tayo. one thousand agad.
Uy!
<laughs>
Ayun ba yung five hundred? Naging one thousand?
Oo, one thousand.
Ano?
<laughs> Ganun lang kadali.
Lupit.
Bilis naman.
Balato naman dyan.
Oo, mabalato ko siyempre. Uy, kahapon nagpamigay ako sa ano comment section.
Oo nga, eh, nabigyan mo ko.
Di ba meron tayong in-upload kahapon?
Oo.
Nakapagpamigay na ako ng ano doon, ng Gcash. <laughs> Ano ka ba?
Ah, may pan-date na naman kayo.
May panding tayo.
Samgyup, Samgyup.
<laughs> Oo, oh, Samji. Oh, <laughs> paborito kasi ni Ju yun.
Ay! Ayan.
<laughs> So, oo nga pala guys, sa mga magre-register, kailangan ibaba nyo na yung mga screenshot nyo ng Gcash nyo sa comment section at mamimili uli ako ng mga mananalo ng ano <laughs> para makapalaro sila, para matesting nila yung laro na to.
Uy! Magre-register ako, ha?
P H Love. O, di ba?
Oo, sige.
O, paano ha?
Sige, alis na ako, ha?
Magkita-kita sa, sa comment section.
Magre-register ako.
Kailangan screenshot.
Ah.
Tsaka, syempre, baka naman, i-ano nyo pa, share nyo pa yung video natin para mas marami, ha?
Ayan.
Okay, thank you!
Ayan, ayan.
<laughs>